Isang mapagpalang araw na mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Lumang Tipan, sa mga Kawikaan, Kabanata 21, talata 15. Ang sabi dito, kapag umiiral ang katarungan, natutuwa ang matuwid, ngunit nalulungkot ang masama at may likong pag-iisip. Sabi sa NIV translation, when justice is done, it brings joy to the righteous, but terror to evildoers. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So salamat sa Panginoon. Ang papuri't pagsamba ay para sa Kanya lamang. Dito mga kapatid, no, napakahalaga sa atin bilang mga tao o mga good citizen <laughs> yan, o mga naglilingkod sa Panginoon. Siyempre ang pinaka gusto natin is yung justice, no? Yung katwiran o yung katarungan ang maghari. Diba? Kasi alam naman natin na magulo ang isang sa komunidad, ang isang bayan kapag hindi umiiral yung katarungan, no? Kaya nga po dito pinapakita na kapag yung katarungan ay umiiral, yung mga matuwid o yung mga righteous ay natutuwa, no? Kasi yun dapat yung tayo ay nagagalak, no? Bilang isang mabuting mamamayan, ito dapat yung hinahanap natin, no? Yung katwiran, yung katarungan, yun dapat yung palaging nananaig, di ba? Hindi tayo natutuwa kapag may mga injustice o may mga hindi nabibigyan ng tamang hustisya o katarungan yung isang tao. Di ba? At sabi nga, siyempre, minsan yung justice na hinihintay mo, minsan tumatagal, di ba? Parang sa mga hukuman, di ba? Minsan tumatagal eh. Pero sabi nga, sa at the end, ang ano pa rin natin is yung truth, yung pa rin yung magso-surface, yung pa rin yung mag-prevail, di ba? Sa lahat ng inquiry, ang ating end goal is yung truth, di ba? At siyempre, pag lumabas yung truth, lalabas yung doon mananaig yung justice, yung katarungan. Kasi yung katarungan, eh, ito'y nangyayari kapag lumabas yung katotohanan, di ba? Lahat ng kasinungalingan o lahat ng pag-a-accuse o lahat ng mga ginagawang hindi maganda sa isang tao o yung mga bagay na tinatago ng lihim na hindi maganda na ginagawa ng iba sa lihim, sa kapwa niya o sa ano pa man bagay, kapag ito ay nahayag, lumabas yung katotohanan, susunod dun yung katarungan, <laughs> di ba? No, kaya nga kapag nandun yung truth, lumalabas yung ano, nagkakaroon ng justice kasi lumalabas yung katotohanan. Pero siyempre, kailangan ng pagtsatsaga kasi minsan, sabi ko nga, ay tumatagal. Di ba? But in the end, alam naman natin na yung truth always prevail, no? Sa end, no? Sa katapusan ng lahat, di ba? Yung katotohanan pa rin yung mananaig. So, kapag lumabas yung katotohanan, mai-serve yung katarungan, so magagalak, no? Yung bawat isa. Pero yung mga gumagawa ng masama, imbes magalak sila, hindi sila matutuwa. Ito ay nagiging parang terror sa kanila, parang malagim na pangyayari, no? Na, o pangyayari, no? Yun <laughs> sa kanila, no? Kapag lumabas yung katotohanan, kapag lumabas yung hustisya, imbis matuwa sila, naliligalig sila. Kasi alam nila na yung ginawa nila, mahahayag yung masamang ginawa nila. At siyempre, yung mga masasamang ginagawa ng tao, merong penalty. Diba? May corresponding na ano yan, na parusa. At yun ang kinatatakutan ng masasama, di ba? Habang naitatago yung mga mali, yung masasamang ginagawa nila, so minsan mayayabang pa, di ba? Pero kapag nahayag na yung katotohanan, no, so makikita mo, natatakot sila eh, di ba? Parang sa trabaho, kapag yung isang empleyado may ginagawang milagro, no? O nagnanakaw ng oras niya, nagnanakaw ng kanyang ng mga property <laughs> ng pinagtatrabahuan niya, o may ginagawa siyang hindi tama, kapag mabubuking na siya, minsan gagawa ng paraan yan, no? Para hindi siya maipit. Minsan maninisi ng iba, o kaya magpa-plant ng ebidensya against sa co-worker niya, kung sino man yung nasa paligid niya, para sila yung mabuntungan ng sisi, sila yung masisi, o kaya sila yung ano, lumabas na gumawa ng masama na pero siya naman yung gumagawa. May gagawa ng paraan yan eh, no, para iligtas yung sarili niya kasi nga lalabas yung katotohanan eh, di ba? So hindi na yan nakakatulog na mabuti. Di ba? Kasi Alam mo eh. Alam mo sa sarili mo may mali kang ginawa. No, alam mo sa sarili mo na may ginawa kang hindi tama. No? So, kapag lalabas na yung katotohanan yun, siyempre talagang yung sabi doon, terror eh. Yung term nga doon sa NIV, terror, no? So, imbis matutuwa ka, talagang <laughs> malulungkot ka, <laughs> di ba? Di mo na alam kung saan ka na magtatago. No? Nag-iisip ka na kung anong mga excuses mo, kung paano mo i-justify yung pagkakamali mo. And mostly, ang gagawin ng tao is isisisi sa iba, di ba? <clears throat> Isisisi sa iba yung kanilang pagkakamaling nagawa. Di ba? Kaya maghahanap ng madadamay. <laughs> No? <laughs> Yun naman minsan talaga ang tao, eh, no? Maghahanap na lang ng idadamay niya. Sabi niya, kapag ano to, pag nahuli ako, no? Mas maganda may kasama ako. <laughs> So, dito makikita natin, no, mga kapatid, na sa atin bilang naglilingkod sa Panginoon, napakahalaga na nandun tayo eh, sa katarungan, di ba? Yung justice na yon ay wala tayong dapat ikatakot kung sumusunod tayo. No? Sabi niya, kung ang tao lang ay marunong sumunod, ay wala magiging problema eh. No? Walang gulo. Kasi bakit? Kasi lahat marunong sumunod eh. Di ba? Wala kang dapat ikatakot sa justice, di ba? Wala kang dapat ikatakot sa batas. Kasi bakit? Kasi kung abiding citizen ka naman, law-abiding citizen ka naman, ano ikatatakot mo? Di ba? <laughs> Natatakot lang naman ang tao pag alam mo sa sarili mo may ginagawa ka na hindi maganda. Pero kung sumusunod ka lang naman sa patakaran, no? Sumusunod ka sa batas, matutuwa ka pa nga yun eh, kasi nagkakaroon ng kaayusan eh. Di ba? Nagkakaroon ng kaayusan. Kaya nga yung batas para sa kaayusan niya, yung justice para sa kaayusan. Di ba? Pumapayapa, tumatahimik, nagkakaroon ng kaayusan yung lahat ng bagay. Kasi gumugulo ang isang bagay kapag wala sa ayos. So, kapag naiayos yung lahat ng bagay, nagiging matiwasay, nagiging maluwag, di ba? Mas nagiging maganda yung pamumuhay ng bawat isa, di ba? Siyempre, kapag maganda yung pamumuhay ng bawat isa, talaga makakaramdam ka ng hindi lungkot, kundi ng ligaya, no? Ng saya. At yun ang dulot kapag naghahari yung justice at naghahari yung katarungan sa isang community o sa isang bansa, di ba? So, kaya yun ang kahalagahan eh.
Yung pagiging yung justice hindi lang sa mundo, lalo lalo na siyempre yung justice ng ating Panginoon. No, ito ay nagdudulot ng kasiyahan sa lahat ng namumuhay ayon sa kanyang kalooban. So yun lamang, mga kapatid, ano ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless us all.